So, it, so ito yung uh, kaganapan dito, no, sa may uh, flyover Ma A. So last lang ginagawa uh, sa abutment. So uh, poste ang ginagawa nila, malalim, mas, uh, ten feet ang lalim ng uh, hukay nila para sa poste, para sa paggawa ng uh, abutment. Ito yung huli nilang gagawin, abutment, para makumpleto na yung uh, proyekto dito sa flyover Ma A. 안녕하세요 여러분, 잘 지냈어? 잘 지냈어요? 보고 싶어? 행복해서. Welcome to my channel, CrispikorTV. Please subscribe, like, and share. So nandito tayo sa ilalim ng uh, flyover dito sa Ma A. Uh, tingnan natin kasi nagkabit na sila ulit ng uh, girder dito sa ikapitong Capier. So tara, tingnan natin, let's go. So mula doon yung unang uh, girder uh, kinabit. Mula dito, pangalawa, pangatlo, pang-apat, panglima, pang-anim. So nagkabit na sila ulit ng uh, girder dito sa ikapitong Capier.
Kahapon ng mga bandang alas singko, nakita natin, nakita ng kasamahan nating vlogger, uh, nagkabit sila ng girder kahapon ng hapon. So tiningnan natin, follow up natin yung uh, pagkabit nila ng girder dito sa ikapitong copper. Ito yung ikakabit sa tulay para sa paggawa ng slab. So ito yung kaanim na copper, yung ginabitan nila sa kanto maa. Ito yung kinabit nila sa pag-slab. Ito yung ginamit nila, steel, paggawa ng slab. So kinabitan na nila ng uh, slabs, uh, steel plate. Ito yung uh, girder dito sa kanto maa, crossing uh, Magtuod. Ngayon, ito namang uh, ikapitong uh, copper, uh, kinabitan na ng uh, girder. So ito yung kinabitan nila ngayon, ikapitong copper. So ang nakabit kahapon, sa nakita ko sa vlog ng kasamahan nating vlogger, uh, dalawa pa lang yung nakakabit. Ngayon, uh, lima. Lima ng girder nakapatong dito. At kulang na lang uh, tatlo. Tatlong girder. Abangan natin paano sila mag-execute ng uh, pagkabit ng girder dito sa ikapitong copper.
Ah, dito naman banda sa may uh, N H A banda, yung ginagawa nilang uh, abutment dito. Ito yung vlog natin last, dito yung uh, uh, binatasan nila. Pero tinabunan, inilipat dito. Tingnan nyo. Ito, nilipat dito. So sa yung uh, ginagawa nila yung uh, pundasyon para sa abutment dito. Ito yung last gagawin nila dito banda sa may uh, N H A M A A. So ang lalim ng kanilang Ay mga ten feet, ten feet ang kalalim. Lalim ng kanilang hukay, mga ten feet. So, it, so ito yung uh, kaganapan dito, no, sa may uh, flyover Ma A. So last lang ginagawa uh, sa abutment. So uh, poste ang ginagawa nila, malalim, mas uh, ten feet ang lalim ng uh, hukay nila para sa poste, para sa paggawa ng uh, abutment. Ito yung huli nilang gagawin, abutment, para makumpleto na yung uh, proyekto dito sa flyover Ma A.
So ayun, nakita natin yung uh, improvement dito, no. Uh, yung uh, nagkabit sila ng uh, girder sa ikapitong cover. Uh, limang girder na nakapatong. Tapos dito sa may banda sa may uh, N H A, uh, naghukay sila ng uh, malalim, ten feet. Ito yung huli nilang gagawin na abutment. Yun, please subscribe to my channel, CrispikorTV. I-follow po naman ako ang Facebook page, CrispikorFB. So thank you for watching. Kamsahamnida, annyeong, and God bless you all. Saranghaeyo.